Magnitude of 7.6.
Quake struck the country, a block after block after block.
Isang 7.6 magnitude na lindol ang sumalubong sa pagdiriwang ng bagong taon ng mga taga-Western Japan. Bagsak ang mga serbisyo ng tubig, kuryente at telepono at maraming residente at sugatang sibilyan ng Ishikawa Prefecture ang nangangamba ngayon sa kanilang kinabukasan. 3 araw matapos ang malakas na pagyanig, nasundan pa ito ng mga aftershocks na ikinamatay ng itinatayang 62 katao habang patuloy pa ang paghahanap ng mga natrap sa ilalim ng mga gumuhong gusali. Ngayon, ang sitwasyon sa Japan ay nananatili pa ring delikado at walang katiyakan ayon sa mga eksperto. Malabong mahulaan kung kailan ang sunod na mga aftershock na kahit ang kanilang pinaka-advanced na teknolohiya ay hindi kayang ma-predict ito. Subalit, kasabay ng pagputok ng malungkot na balita, ang pagkalat ng mga kwento-kwento sa social media, kung saan pinag-uugnay ang isang video encounter ng isang pambihirang deep sea creature na naganap sa lindol sa Japan. Ang nasaksihan ng mga diver noong June 2023 sa mababaw na parte ng hilagang baybayin ng Taiwan, malapit sa West Japan kung saan lumindol, ay pinaniniwalaang isang babala na binigay ng isdang ito tungkol sa magaganap na kalamidad. Ano ang kakaibang isdang ito? May koneksyon ba ang paglitaw nito sa lindol na yumanig sa Japan? Ano naman kaya ang katotohanan sa likod ng mga kwento? Ang paglitaw ng earthquake fish. Humahaba ng lampas 36 na pulgada o singhaba ng poste ng kuryente, walang kaliskis at lumalangoy ng patihaya. Mailap sa mga tao at kung lumitaw man sa mababaw na dagat ay napakabihira. Ang mga oarfish ay nakatira sa malalim na bahagi ng karagatan na may lalim na 200 hanggang 3,300 meters. Kaya naman hindi pangkaraniwang kung ito ay makunan ng video. Ang mga misteryoso at nakakaintrigang oarfish na ito ay karaniwang bahagi ng mga alamat. Sa kulturang Hapon, ang oarfish ay iginagalang at tinatawag na Ryugo no Tsukai o Messenger from the Sea, God's Palace. Naging popular ito bilang tagapaghatid ng mga masasamang balita at kinatatakutan sa Japan simula pa noong 17th century. Ayon sa mga alamat, ang paglitaw nito sa mababaw na bahagi ng karagatan ay pinaniniwalaang senyales ng paparating na kalamidad gaya ng lindol at tsunami. Noong 1996, natagpuan ng mga US Navy sailors ang isang 23-feet oarfish na nabaybay sa tabing dagat ng San Diego sa California.
16 na mga sundalo ang nagtulong-tulong na buhatin ang oarfish para kunan ng litrato. Noong 2011, lumitaw ang halos nakalimutan ng alamat ng earthquake fish matapos matagpuan ang 20 oarfish sa baybayin ng Japan, ilang buwan bago ang pinakamalakas na naitalang lindol sa Japan na nagdulot ng isang nakapipinsalang tsunami noong Marso. Noong 2017 naman, 6 na oarfish ang namataan ilang araw bago ang 6.7 magnitude na lindol sa Surigao sa Pilipinas. Mula noon, ang mga oarfish na natagpuan sa mga baybayin ay nagdudulot ng alarma sa Pilipinas, Japan hanggang sa California. Sa kabila nito, ang takot nila sa ganitong mga babala ng dagat ay hindi napatunayan. Ngunit ilan sa mga siyentipiko ang nagtangkang magbigay paliwanag. Totoong babala o haka-haka? Ayon sa ecological seismologist na si Kiyoshi Wadatsumi, ang mga isda sa malalim na karagatan ay mas sensitibo sa mga galaw ng mga aktibong fault line kaysa sa mga isda na mas malapit sa ibabaw ng dagat. Hindi nalingid sa kaalaman ng karamihan na ang bansang Japan, tulad din ng Pilipinas, ay madalas na ginagambala ng mga lindol at pagputok ng mga bulkan dahil sa mga bansang ito ay nasa Pacific Ring of Fire, isang imaginary zone o arko sa dagat Pasipiko kung saan madalas aktibo ang mga bulkan at fault line na nagdudulot ng mga natural disaster. Noong 2019, ilang mga Japanese scientist ang naglabas ng kanilang pag-aaral upang patunayan kung may koneksyon ba ang mga kilos ng oarfish sa mga lindol. Mula taong 1928 hanggang 2011, ipinagkumpara ang mga naitalang 223 na earthquake sa 336 na kaso ng oarfish sightings na inilabas ng media. At gaya ng inaasahan, walang nakitang ugnayan ang dalawa. Tugma ito sa naunang pag-aaral ng zoologist na si Rachel Grant ng London South Bank University. Nagsimula ang kanyang interes noong 2009 nang bigla na lang naglaho sa isang lugar sa Italia ang mga palaka. 5 araw ang nakalipas, tumama ang isang lindol at kinalaunan, bumalik ang mga palaka. Sa China kasi, ang sama-samang pag-migrate o pag-alis ng mga palaka mula sa isang lugar patungo sa isa pa ay masamang babala ng lindol. Ngunit kanyang napatunayan na walang ugnayan ng dalawa at koinsidenta lamang. Suspetsa ni Grant, kaya patuloy na may ganitong mga alamat tungkol sa oarfish ay dahil ito ang nagbibigay ng pakiramdam ng kaayusan or sense of order sa kabila ng lindol na may dalang walang katiyakan. Coincidental din ang paniniwala ni Mark Benfield, isang oceanographer at ecologist ng Louisiana State University, tungkol sa seismic activity at paglitaw ng mga oarfish. Pinaniniwalaan niya na gaya ng ibang isda na nakatira sa ilalim ng dagat, lumalangoy ito paitaas tuwing gabi upang sundan ang paborito nitong pagkain. Ito ay ang krill o maliliit na hipon. Pwede ring rason ang minsang pagbabago sa agos ng dagat o ocean current na humihila sa mga isdang ito mula sa ilalim papunta sa ibabaw. Kaya naman ang mga oarfish ay kalimitang matatagpuan sa baybayin ay karaniwang patay na, mamamatay pa lang o di kaya'y sugatan.
Paghahanda sa sakuna. Bagamat nabuwag na ang pamahiin tungkol sa lindol at oarfish, madaling maunawaan kung bakit nakaakit ng ganoong pansin ng oarfish na may anyong parang dragon. Swak na swak para gawing alamat. Sobrang nakakabighani kung sila ay tignan. Sobrang laki nila na kailangan ng 12 tao upang makarga ito at mahawakan. Totoong nakakagulat na sa ilalim ng ating karagatan ay may ganoong mga nilalang. Wala nang dapat ipangamba kung sakali mang may lumitaw ulit na ganitong isda sa hinaharap. Ayon sa mga siyentipiko, kailangang maging handa ng tao sa anumang oras ng kanilang buhay at huwag umasa sa mga babala na dala ng maalamat na isda. Ang mga Hapon na ata ang mga tao sa planeta na pinakahanda sa anumang sakuna dahil madalas ang lindol at tsunami sa kanilang lugar. Ngayong taon, bagamat tumataas ang bilang ng mga nare-recover na mga bangkay, ang mabilis na public warnings na ipinadala sa mga broadcast at telepono, maging ang mabilis na aksyon ng publiko at mga opisyal ang naglimita sa posibleng malawak na pinsala ng lindol. May mga evacuation plan na nakalatag at nakahanda anumang oras sa mga go bags at emergency supplies. Ayon sa mga Hapon, bagamat meron silang mga teknolohiya, ang mga prediksyon ng mga siyentipiko ay paulit-ulit na napatunayan na mali, tulad ng nangyari sa lindol noong 2016 sa Timog Kanlurang Kumamoto. Ito ay isang lugar na dati itinuturing na hindi yayanigin, ay nilindol pa rin ng mga aftershock. Inukit na sa kasaysayan at maging ng agham ang siyensya na ang mga isda sa ilalim ng dagat, mga palaka, maging ang mga itim na uwak at pusa ay hindi posibleng mga sugo ng kamalasan o darating na kalamidad. At sa panahon ngayon, lubos ng delikado ang magkaroon ng kumpiyansa na mahuhulaan natin ang sunod na nakatakdang araw ng delubyo. Higit na mas mahalaga na tayo ay makapaghanda anumang oras. Hindi natin matitiyak ang takbo ng mundo kung tayo ay suswertehin o mamalasin dahil sa pagkakataong ito, hindi pamahiin o mga alamat ang ating kakampi sa laban kontra sa kalikasan.